Grabe, besh, ah, akala ng lahat babagsak na ang Alas Pilipinas matapos matsugi sa Thailand. Pero Alas Pilipinas bumawi at sumabog. Singapore parang di nakahinga sa court at ngayon, semis na tayo. Pero teka, paano nga ba nila winasak ang Singapore? Eto na, kwento natin yan. Mga ka-Joust Volley, welcome back sa channel! Kung gusto niyo ng mabilis, malinaw at nakakakilig na volleyball updates, dito na kayo. Kaya huwag kalimutang i-like, subscribe at pindutin ang bell para sa daily sports kwentuhan. Okay, balik tayo sa laban. Galing pa sa masakit na straight set loss sa Thailand ang Alas Pilipinas, kaya lahat ng tao curious. Makakabawi kaya sila? At ang sagot? Yes na yes! Pagpasok pa lang ng set one, ramdam mo agad yung gigil ng mga bata. Bella Belen na medyo hirap kahapon, bumawi ng todo. Sumama pa si Angel Canino at Alyssa Solomon at para silang trio ng Avengers sa court. Resulta? twenty-five thirteen. Parang warm-up set lang, mga kaibigan. Singapore, hindi makakuha ng momentum. Wala silang sagot sa aggressiveness ng Alas. Set two, mas malala. Kung set one was domination, set two was destruction. Ang Alas nag-race agad sa eighteen ten lead, pero ayaw ba nila tapusin? Parang biglang nag-turbo mode. Boom! seven zero run courtesy of Shaina Nitura, Vanie Gandler at Amie Provido. Literal na parang may cheat code. Palakpak ang Pinoy crowd. Deadma ang Singapore. Score? twenty-five eight. Mga ka-Joust Volley, halos single digit na sila. Ganon katindi ang pinakita ng Pilipinas. Pero syempre, hindi naman papayag ang Singapore na basta-basta na lang sila. Dito sila medyo nagising sa set three. Tight ang laban early. Umabot pa sa fourteen thirteen, isang puntos lang ang lamang ng Alas. Pero nung kailangan ng hero move, yung La Salle trio natin ang nag-deliver. Angel Canino, Amie Provido at Mars Alba nagpaulan ng crucial plays at nagbuhat ng four zero run. From fourteen thirteen, naging eighteen thirteen at doon na bumagsak ang momentum ng Singapore. Final blow? twenty-five eighteen sweep. Mukhang mga bata pa ang Singapore pero may angas din naman silang lumaban. Kaya may ticket na tayo para sa semis. So, ayun na nga mga ka-Joust Volley. Dahil sa panalong to, nagtapos ang Pilipinas sa second place sa Pool A, likod ng Thailand, at opisyal na pasok sa fifth consecutive semifinals appearance. Ibig sabihin, nagigising na ang Alas, nag-iinit na ang makina, at semis, pwede tayong gumawa ng gulo dyan. Kung ganito ang laro nila, kung ganito ang energy nila, kung ganito ang teamwork nila, aba, malaki ang chance nating makasilip ng podium finish.
Mga ka-Joust Volley, anong masasabi niyo sa bounce-back win ng Alas Pilipinas? Sino ang pinaka-impressive sa inyo? Canino, Belen, Solomon o yung buong La Salle Trio? I-comment niyo sa baba, babasahin natin sa next video. Kung nagustuhan niyo ang breakdown na to, pindutin ang like, subscribe at share natin sa mga kapwa volley fans para updated sila sa laban ng bayan. This is Joust Volley, para sa bayan, para sa volleyball, para sa fans. Kita-kits sa semis!
All right, guys, I'm here with, of course, Team Pilipinas member Eya Laure. Hi, uh, meron ka bang message to your fans and everybody here supporting uh, Team Pilipinas?
Um, sa lahat po na nandito ngayon, um, uh, in behalf of the Philippine team, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na nandito.
Coach, what did you think of Gia's game?
Yeah, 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 good. Uh, service very good.
No, one, one no good. One outside.
My player before very good. No problem.
Yes, one teach me a lot of things.
Ah, positive thinking.
Yes, my papa. Yes. Walling, Walling one oh one. Gaganti po siya. Oh! <laughs> Walling one oh one. Sa tiyan! Yung abs ko! <laughs> Ang dito balbog! Nakakasuka! Nakaganti!
Eya. Eya. Eya.
Ready, ready, one, two, three. Hazue, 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 yeah, yeah, yeah. Hazue, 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 yeah, yeah, yeah. Jump a boop, jump a boop, jump a boop, a boop, a boop.
อ้าว
Coach Tai.
บัวโดนโก้เหรอโอ้ยโก้มากันได้รถ กีตาร์
How about me, Coach Tai? I'm not maganda.
กิดอยู่มากันได้ เอาเว้ย
Hi, Coach.
Lagyan mo ng mushroom.
Ah, you miss me, ha? You miss me? You miss me?
ตักตังทาเบเตะโอ้ยกูนัตเตะบุดาไซ
Ah.
Wala nang gayahan eh.
Oh, wala na.
You bring joy to our lives talaga. Oo. Grabe, mahal na mahal namin kayo.
Close.
Para sa'yo ang laban na to. Para sa'yo ang laban na to. Di ako susuko. Sisigaw ko sa mundo. Para sa'yo ang laban na to.
Tatlong tips na pwede mong gawin kapag may nang-iinsulto sa'yo. One, titigan mo lang. Pagkatapos niya magbitiw ng insulto, huwag kang sumagot. Tignan mo lang siya. Ipakita mo lang
Yeah, hi. She's a player. Yeah. Yeah, I knew I was like, left, left. I was like, I, I see her somewhere. I was like, I saw her somewhere.
Um, bahala.
I can't help but smile.
I think they're telling the people to put their phones down.